Naalala mo pa ba ang isa sa pinakamalaking misteryo sa kasaysayan ng aviation? Ang Malaysia Airlines Flight M H three seventy. Noong March eight, two thousand fourteen, isang normal na flight ang naging dahilan ng pagkalito ng buong mundo. Ang eroplano na may sakay na two hundred thirty-nine na pasahero at crew ay naglaho na parang bula habang nasa biyahe mula Malaysia papuntang China. Ang nakakapagtaka, walang distress call, walang emergency signal, bigla na lang nawala sa radar. Sa modernong panahon kung saan halos lahat ng bagay ay natatrace ng satellite, paano posibleng mawala ang isang buong commercial aircraft? Sa kabila ng pinakamalaking search and rescue operation sa kasaysayan ng aviation, hanggang ngayon, ilang piraso lang ng wreckage ang natagpuan sa Indian Ocean. May nagsasabing mechanical failure, may nagsasabing hijacking, at meron pang nagsasabing may kinalaman ang military. Pero hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang tunay na nangyari sa M H three seventy. Ano sa tingin mo ang totoong kwento sa likod nito? I-share ang iyong teorya sa comment section. At para sa mas marami pang intriguing mysteries, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. Salamat sa pakikinig.